So, ang daming 5 minutes ng customer natin guys. Problema na ito, tumatawag na rin yung sa pangalawa natin pag-drop offan. Pagkain pa naman to. <laughs> Ito yung mahirap pagka yung booking sinabayan mo ng, yung booking na pagkain sinabayan mo ng ibang pangalawang booking. So yun, wala pa. Yung booking nito simula Caloocan hanggang Robinson Supermarket, 163. So mas mahaba pa yung pag-antay natin kaysa pagbiyahe. Binahe ko lang to 35 minutes. Pero mahigit 40 minutes na ako nag-antay dito sa drop off, wala pa rin kumukuha ng items. Ay, kayo to ma'am? Abi, ayun.
Magkano nga yun, kuya?
136 lang ma'am.
Po?
136. Thank you ma'am.
Thank you po, kuya. Ingat.
Thank you, thank you ma'am. Oh. Tagal kong nag-antay.
Tagal mo inintay yan?
Saan mo pinick up yun, Paps?
Pero ano, Lagro.
Lagro pa. Puta, ang tagal kong nag-antay. Kanina pa ako dito. May booking siya galing ano, Caloocan. Nagdagan lang ako 30 pesos. Mahigit isang oras ako nag-antay.
Lagro ko pa yung kinuha. Kaya nagmamadali nga ako eh.
Layo pa, to sabi niya. Sige Paps, pambira.
Ingat.
Lagro pa pala siya galing. Sabi niya nandito lang siya. <laughs> Sige Paps, ingat.